Let's go to Dubai Park!
So, gagala si Inday sa loob ng Dubai Riverland. Tingnan po natin at magkano po ang entrance dito.
So, ah, kasi nga gala si Inday, o diba? Nandito na naman ako sa Dubai Riverlands. Ayan.
So, ang entrance fee is fifteen dirhams. Ayan, fifteen.
Ayan. So, gusto nyo ba ako makitang nagra-rides dito? Ayan. May roller coaster dito pero nakakatakot siya, guys. Ay, hindi ko pa alam kung paano. Para sulitin ko ang bayad ko, diba? Let's go! Ready na ba kayo makitang sumasakay ako sa roller coaster? Ayan. Nandito na tayo sa may Nation Gate. Ayan. So, you need to buy the ticket again if you want to ride it on the roller coaster or other rides as well. Yun. Tingnan natin ang map dito. So, ito ang map ng Nation Gate. Ayan, park information. So, ayan po ang kanyang map. Yan yung sinasabi ko sa inyo kanina, yung Nation Gate, na kailangan mo magbayad <laughs> ulit. Maliban dun sa entrance fee na fifteen dirhams. So, kung gusto niyo pong mag, ano, mag-ride sa mga rides dito, kailangan niyo po ulit bumili ng ticket. So, ayun na nga po guys, nagtanong na po ako ng entrance fee dito sa may animation. At ang entrance fee dito is three hundred thirty, one-time use only. At saka kung gusto niyo pong, uh, bumili ng, uh, annual pass, mayroon pong silver, gold, at saka, uh, ayun, uh, ang silver lang po ang natanong ko, which is cost four hundred ninety-five. Failed po tayo sa mga rides ngayon. Mag-enjoy na lang tayo dito sa labas. Ayun, oh.
Wow! Napakaganda dito. Oh, gusto niyo ba ng pagkain? Ayan oh, Dynamite or Dino Bites. Free wifi dito po. Ayan.
Tapos na po ako. Uwi na po ako. Uwi na si Inday. Bye!